Samantala, nagsagawa naman ng pagdinig ang Blue Ribbon Committee bilang bahagi ng kanilang pagsusuri hinggil sa umano'y issue ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education. Ayon kay Committee Chair Rasul Mitmug Jr. na ang lahat ng mahalagang impormasyon na nakalap sa pagpupulong ay magsisilbing gabay sa paggawa ng mga hakbang at batas upang mabigyan ng linaw ang naturang issue. Dagdag pa rito, dinismiss naman ng komite ang reklamo hinggil sa issue ng Ministry of Interior and Local Government matapos ang ilang beses na hindi pagharap ng complainant sa komite.
Ginawa po natin to, ang pinaka-original na goal natin is mapakita na maganda yung patakbo natin sa BARMM, effective and efficient governance. So, chine-check natin yung sistema natin. Then, tinitingnan natin kung lahat ba nung ongoing nating policies, batas is talagang sinusuportahan niyo yung ganitong pamamalakad. Kumbaga, moral governance.
Nagpulong din ang Committee on Human Settlements and Development upang pag-usapan ang estado ng implementasyon ng adopted resolution na nag-uutos sa mga ministries at lokal na pamahalaan na magbigay ng tulong pabahay para sa mga biktima ng Bagyong Paeng.